Alam po ninyo, masyado
Is that a possible scenario, Attorney Sal?
Pwede, pwede lahat yan, ano, ang talagang halatang halata mo eh. Talagang gusto nilang durugin itong mag-amang Duterte. Inumpisa nila yan sa confidential intelligence funds, una si Inday Sara, tinuhog din si dating Pangulo Duterte, pagkatapos pinasok yung impeachment, ngayon naman pinapasok yung I C C. Nako, maniwala kayo. Eh, <laughs> mag-iingat po kayo kasi ang A F P, pag nakita nila na ang mga hakbangin ng mga binigyan natin ng kapangyarihan upang bigyan ng proteksyon ang ating bansa, ay sila na mismo ang sumisira sa ating bansa. Lalong, lalong lalo na kung isusuko ang ating kasarinlan, ay ma, talagang hindi yung papayag ang Armed Forces of the Philippines.
Impeachment of Vice President Sara to happen. I'm worried of the consequences. Baka, kudita?
Eh, alam mo, alam, alam po ninyo, masyado
Is that a possible scenario, Attorney Sal?
Pwede, pwede lang. Eh, alam mo, alam, alam po ninyo, masyado
Is that a possible scenario, Attorney Sal?
Pwede, pwede lahat yan, ano, ang talagang halatang halata mo eh. Talagang gusto nilang durugin itong mag-amang Duterte. Inumpisa nila yan sa confidential intelligence funds, una si Inday Sara, tinuhog din si dating Pangulo Duterte, pagkatapos pinasok yung impeachment, ngayon naman pinapasok yung I C C. Nako, maniwala kayo. Eh, <laughs> mag-iingat po kayo kasi ang A F P, pag nakita nila na ang mga hakbangin ng mga binigyan natin ng kapangyarihan upang bigyan ng proteksyon ang ating bansa, ay sila na mismo ang sumisira sa ating bansa. Lalong, lalong lalo na kung isusuko ang ating kasarinlan, ay ma, talagang hindi yung papayag ang Armed Forces of the Philippines.